Ay balahibuhin na eh. Oh. Mga idol, may kumakaluskos. Tingnan natin kung ano ito. Aba, mga idol, pagkakalaking cobra nito.
Mm?
Ah, ah. Ang laki nito mga idol. Ah, mukhang mandadali. Ah, eh. Ah, ang manunuklaw na hindi. Ah, pag ito mga idol ay nahagip ko. Bah, habulin ko ito mga idol. Sumuot mga idol, sumuot sa damuhan. Dadakmain ko ito mga idol. Ito na dakma ko, ito yung aking paghahampasan. Ito na. Huli, mga idol, huli. Huli ang cobra. Ay balahibuhin na eh. Oh. Balahibuhin na ang cobra. Ang itim pa ng ulo.